Oh, good morning mga ka-farming. Ayan po ay may maulan na umaga. Lumubog na po ang ating mga ampalaya. Nagdala ng habagat. Bagyong Carina. Ayan po. Ayan po, kitang-kita natin ngayon. Yan po, ah, kitang-kita. Hindi na po namin mapigilan yung tubig. Wala na pong labasan. Halos puno na po. Puno na po yung tubig. Ayan po sa ating ampalaya, halos halos hindi na po makita yung plastic. Lumubog na po, ayan. Sagad na po, sagad. Lubog na lubog na po. Doon may kita pong plastic. Konti. Pero dito po sa parting to, wala na. Hindi ko po alam kung makakasurvive po itong ating mga halaman. Ampalaya. Ayan po, halos lubog na. Sana po uh, makapag-survive. Ayan po, pati daan natin dito sa farm, lubog na. Ayan po. Lubog na po ang daanan natin. Ang taas-taas na po yan. Pero inabutan pa ng tubig. Ayan po, malapit na pong pumunta sa highway yung tubig. Ayan po ang lakas ng tubig. Halos sumabot na po sa ating daan dito sa farm. Po. Ang ating palay. <clears throat> Lubog po ang ating ampalaya.
Ayan po, halos eighty kilos pa lang po ang ating naani. Diyan sa ating ampalaya, tinamaan na ng baha. Halos hindi pa natin mapalabas yung puhunan. Binaha na po. Sana makasurvive ang ating mga halaman dito sa baha. Yan po ang lalim, malalim na ang tubig. So, wala pong exit. Doon po sa exit halos puno na. Hindi po makababa yung tubig. Wala pang tigil yung ulan. At dala ng bagyong Carina at habagat. Yan po, lubog na lahat. Sana makasurvive.